So, nag-aabono siya. Ang ilalagay daw niyang abono, ang nilalagay pala niyang abono ay pampabulaklak. More on bulaklak pang ibibigay. Kaunti lang. Kasi yung iba hindi pa talaga bloom na bloom. Eto, bloom na bloom talaga. Ang ganda. Pero need na siyang i-cut kasi sobrang haba ng mga sanga. Hindi na magandang tingnan. Charan! Nang mag-abono. Ang ganda ni Red. So, ang ina-apply niyang abono ay yung complete. No nakaraan ay fourteen fourteen ata yun. So, ito yung kanyang bonsai. Dati nagbo-bonsai siya pero ibinenta niya <laughs> lahat yung iba. Dito naman siya lumipat sa pagdudugtong. Oh, ang ganda ng dahon ni ano, oh, Bambino. Brisa. So, si Brisa Peach ito. At ito naman si Purple Flame. At ayun naman si King Opal. So, yun naman ay series ng uh, Brisa. Ah, may napahalo pala na Bambino at Purple Flame. Ang ganda ng ano, ng dahon ni Royal Daphne, oh. So, tulad nito, hindi pa bumubulaklak. Meron talagang iba na hindi pa bumubulaklak. Oops! Kala ko hindi ano, dugtong-dugtong pala. Muntik nang maputol. So, ang garden nga po pala namin ay nandito sa tapat ng gasoline station. Ang ganda ng kabilang yun din, oh.
Eto si Sakura. Ang ganda. Ang liliit ng dahon nito. Pero kung anong liit ng dahon, siyang laki naman ng bulaklak. Pag nag-bloom na bloom talaga siya. Si Popcorn. Yellow. Ito naman, dahon pa lang, panalo ka na. So, ayan. Si Brisa Red. Ang ganda. Grafted din ito. Ito naman si Glossy Brisa. Yung kanyang dahon na nag-glossy talaga. Oh. Ito naman, hitik na hitik na sa bulaklak. Gusto sana namin putulin yung nasa dulo na yon. Saka ayun. Pero nanghihinayang naman kami. Kasi bloom na bloom talaga siya. Ayan.